Bato, bato, pick! Game na yan?
Oo.
<laughs> Bato, bato, pick! Game na yan?
Oo.
<laughs>
Daya ka ata.
Ano tayo? Bato, bato, pick! Game na yan?
Oo.
O sige, tanggalin mo na. <laughs> Talo! Talo! Uy, may isang libo ah. Bato, bato, pick! Ah! Talo ulit! Bato, bato, pick! Game na yan? Sige, tanggalin mo na. Ah! <laughs> Talo! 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 Talo siya! Talo siya! Bato, bato, pick! Game na yan?
Oo.
<laughs> Talo na naman!
San libo na.
Isang libo?
Oo.
Sige, isang libo. Sige. Sige, isang libo ha.
Ayusin mo.
Bato, bato, pick! Game na yan?
Oo.
<laughs>
Daya ka ata.
Ano na tayo? Ano na tayo? Wala akong tayo. Ano, may arang nga oh. Oh. <laughs> Isang libo ulit? Isang libo?
Oo.
<laughs>
Tawa pa eh. Tawa pa eh.
Okay. Bato, bato, pick. Game na yan?
Oo.
Tanggalin mo na. <laughs> Talo! <laughs> Talo yung dalawang libo niya! <laughs>
Hindi man lang nanalo.